Eh. Mas gusto mo kasi magpa-interview eh. Yes, I was seated at the front row where the mother and the father of the bride should be, and I will not say sorry for that. I raised my child single-handedly, Dennis. I was there with her. I deserved that seat in the front. Maangas ka, Dennis.
Mm.
Maangas ka, Dennis Padilla. Hindi ka mabuti sa akin. Eh, tensyon ang dala mo eh. You're wishing karma on my children? Jean, ano pa yung sasabi mo? Yung mga karangyaan nyo, yung mga kayamanan, whatever. Jean, pinagtatrabahuan ng mga anak ko yan, ah.
Oo.
Do not punish my children if their life is good. Talagang grabe ka.
Mm.
Grabe ka. Bakit siya yung pagod na pagod, Ogie?
Ah.
Mga anak ko ba, tinanong nyo? Tinanong nyo ba?
Mm.
Kung ano effect sa kanila yung ginagawa ni Dennis? Sino kayo magsabi ng mga ganyan?
Oo.
Wish my children ill? Sabihin ko ba sa mga anak niyo yan, sana makarma kayo? Tama ba to? Ogie, tama pa ba tong ginagawa natin?